Magandang araw, Pilipinas! Ngayon po ay nandito po ako sa aming backyard. Nakikita po ninyo dito sa aking likuran, wala na po yung aming mga tanim na pinya. Wala na po yung mga tanim na pinya namin dito. Pinaalis na po. Ita-transfer na po namin ng ibang pwesto yung mga pinya. Ang itinira lang po ay yung may bunga. Ayan po. Ayan. Wala po yung mga pinya namin na tinanim at inilipat na po dito sa may malapit po sa bakod. Ayan, meron pa natitirang ilang puno. Pakita ko po sa inyo yung mga namumungang pinya. Ayan, oh. Ayan. Marami na pong bunga. Malalaki na. Malalaki na ang mga bunga ng pinya. Dito tayo. Ayan. Dito po nag-start ng pagtatanim si Patrick. Ayan po. Ay, may bunga. Dami ng bunga ng pinya. Maliliit pa. Ayan. Ayan, dami na. Hindi ko na mabilang kung ilang pirasong pinya yan. Ilang piraso na kaya yung pinyang yan? Ayun, may bunga na, oh. Oo. Wala pa naman 100. Ginawa na, dati isa-isa lang ang nakatanim. Ngayon, ginawa ng dala-dalawa. Wala na. Ang problema, wala nang pagtataniman. Oh, kahit, oh.
Mahanap naman ulit pag namunga na.
Ayan. Dami na. Sabi ko na ay, summer nagbubungahan ang pinya.
Ay, mga tinanggal.
Sunod na uli yan. Taon na rin. Magbubunga uli. Yan nakalaki.
Ah, next year bubunga na yan.
Oo, bunga na.
Mga bagong tanim, next year bubunga na, hana. Oo nga, ang bilis laang din naman.
Ay, oo.
Ay, ito ililipat mo pa ito?
Oo, yan ay wala na yan.
Ililipat mo pa yan?
Yan ay alis na sa na yan. Bago na yan.
Bago na.
Ito po ay papalitan na dahil ito ay ano, wala na sibol na yan. Tulad na rin, oh.
Tatanggalin na yan.
Patay na yan.
Ay, pero ito, tatanim mo pa yan.
O, itatanim pa yan.
Ah, tatanggalin lang.
Pati yun. Oo, katulad na rin, wala nang sasunod niya.
Tuyo na yan eh. Oh, wala na nga.
Tuyo na. Wala, nalutang na.
Lutang na.
Katulad na rin, pagkaano niyan, ito lang pakinabangan sa sunod.
Oo.
Dalawang suloy. Wala na rin yan. Tuyo na rin.
Ito meron din bunga, oh. Ito meron din bunga. Dati kasi, yung mga ito, ito nagbubungahan.
Dati na ano ate, dami. Wala pa.
Mga panibago na uli. Ito, oh. Ito palilipat din?
Ha?
Dito? Dito pa malilipat. Ito, tingnan mo yung isang yun, oh. Masyado na nasa tabi ng bakod, ano?
Ayan na yan ay.
Hindi.
Susi ba yun? O ano? Ay, nakahiga.
Hindi. Nakahiga yan.
Ay, oo.
Lumaki lang ang puno.
Humiga yan.
Oh.
Ari yung puno niya, no? Humaba, oh.
Humiga lang, oo. Kaya lang bubunga, di hindi mo natatanggalin.
Pero, hindi na tatanggalin yan. Ari, pwede na alisin yan. Dahil yan ay wala na.
Oo.
Dalawa pati, oh.
Dalawa. Ay, pagkat
Ito dalawa. Sunod na rin, alisin na yan. Magandang tanim. Dahil wala na rin to.
Kaya nga.
Saka yun. Basta may bunga. Tulad din may suloy, ganda, ganda na pa na rin.
Alin?
Suloy na yan. Ari. Ari, oh, tulad na rin. Wala nang puno na rin. Kaya ito maalis na.
Yan na lang, suloy. Kay tatanim.
Saka ari. Ari, suhi na rin to eh.
Yan, oh.
Lumaki lang siya.
Pero may, ito ba bunga, oh.
Oo, may bunga hindi alisin yan. Itong nasa ilalim, yung suhoy. Suloy niya. Ari, nakahiga rin ari. Suloy niya rin lumaki din. Oh.
Puputulin mo pa yan.
Hindi, pwedeng putulin ho para gumanda.
Oo.
Pwedeng alisin yan. Pati aring isa, ay hindi na. Bunga na yan.
Bunga na yan.
Oo.
Nakahiga rin.
Nakahiga rin.
Bunga. Tapos ito ay.
Pero, hindi kasi yung malalaki pagka, ano, hindi tanim.
Saka ito. Ay, ito oh. Kailan lang to tinanim ni kuya mo? Tamo, may bunga na rin.
Ang bilis ano.
Ang bilis.
<laughs>
Hindi, kasi kahit siya meron ng ibubunga, pag itanim mo, mabunga pa rin, tinan mo.
Oo, mamumunga.
Oh.
Ari, oh, sibulang to eh. Tuloy niya. Oh, ugat oh.
Are, pwede itanim to ba, panibago.
Dalawa, ano?
Dalawa pati are. Kasi wala na.
Wala na. Para medyo gumanda-ganda ang bunga.
Para gumanda ang bunga. Ayan, lumiit pagka ano. Hindi katulad nung tanim talaga yung malaki. Liliit. Tulad na rin, gugulang-gulang na rin.
Oo.
Maliit siya.
Kaya lang, maliit ang bunga.
Oo.
Kahit magulang na, suloy lang.
Tuloy lang siya eh.
Mas maganda yung tanim na
Diba? Tanim. Malaki.
malaki. Maganda ang bunga.
Oo.
Katulad doon na, andun, may bunga na eh. Matingnan nga natin yung mga pinya dito. Marami rin na natanggal na mga pinya. Ayan. Ito oh. Ito mga bunga dito, dikit-dikit. Oh, dikit-dikit.
Dikit-dikit ano.
Oo, pero lahat may puro may bunga, oo.
Puro may bunga na yung halos yan.
Ito yung unang bunga pa lang. Yeah, ayan. Yan pa.
Dami na yan.
Dikit-dikit nga lang. Ayun oh. Laki.
Yan, gaganda rin yan.
Ayan, laki.
Ang rin yung maganda nga yung isa. Ay, oh, laki.
Ano nga itong
Oh, lalaki ay oh, pagkatanim mo. Oh, lalaki oh. Lalaki pa rin. Mura pa oh. Tulad yan oh.
Bago, unang bunga yan.
Mura pa yan, laki oh. Sa tanim.
Ito ang oh. Yan.
Kahit medyo madikit-dikit.
Ito pa oh. Yan, bubunga rin yan.
Yan, gaganda niya. Bubunga na yan. Kaya rin parang
May tinik nga lang ang dahon.
parang nung una yung walang tinik. Eh, ang kabaak pala mayroon, ang kabaak ay wala. Ay, mayroon.
Meron, meron. Kasi merong pinya na walang tinik.
Ah, tinik.
Merong pinya na may tinik ang ano, matinik ang dahon.
Mayroong walang tinik. Oo.
Tsaka pala, ba't kaya ano hahaba? Ano?
Oo.
Ano kaya baray?
Mataba po, yung ganyan.
Ah, ganon?
Lalo pagka naarawan niya. Kaya mo, gaganda ng lupa, ibig sabihin.
Oo.
Kaya siya ay mahabang dahon.
Kaya mahaba ang dahon.
Matataba.
Kaya nga tinanggal na yung mga nandito eh. Ang dami dito nakahilera dito ang pinya. Hindi naaarawan. Katulad dito, oh, malalaki na rin to.
Yan, lalaki oh. Laki niya, ang dami ng pananim.
Ito bagay, hindi baga ito pwedeng tanggalin.
Hindi pa oh, pagka naputi na.
Pag naputi na yon ng bunga.
Ay, haba niya. Tanim ari, oh, laki. Katulad ng tanim oh.
Yan oh. Tignan mo yan oh.
Dami oh, sunod-sunod.
Ilan kaya yan? One.
Ah, dami na rin.
Yung taon lang din yan tinanim? Laang?
Ano dahil bunga?
Magandang lupa sa paparin.
Maganda kung nakahilera yan, ano, tapos lahat may bunga.
Oo. Oo. Pahilera katulad ng ano.
Oh. Yan. Yan po si Patrick, siya po nagtatanim dito sa aming backyard ng mga pinya. At siya rin po ang naglilinis ng aming bakuran. Yan si Patrick. Ang dami na nga. Yun lang po ang aking video sa araw na to. Pinakita ko lang po sa inyo yung aming mga pinya na ipinalipot po doon malapit sa bakod. At para magsilbing bakod na rin po, wala na po dito mga tanim na pinya. Sa side na to, sa gitna na to, sa side na to. Thank you for watching. Bye-bye.